Ito na lang kagawad kasi the last time na nag-operate kami dito, natikitan to lahat kasi wala pa tong guhit. So ngayon may guhit na pero may mga lumalampas pa rin. So sa pagbalik namin, pag marami pa rin na kalampas dyan na obstruct, kukumpiskahin namin yun.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay July 29, 2024 at sa oras na 8:45 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa may kahabaan ng Congressional Avenue. Ngayon ay Monday at balik eskwela. At patuloy ang layunin ng Special Operations Group ng MMDA na linisin ang lansangan kasama na yung bangketa. Katulad nito, nakuha niya na yung bangketa sa kalsada at nasakop niya pa yung bike lane. So andito naman yung may-ari. Ayan. At matitikitan na lang at hindi na mahatak. Nandito na ngayon ang clearing ops sa may kanto ng Congressional at Luzon Avenue.
Naradyohan na yan sa hulihan at hindi huminto. Ay nandito tayo ngayon sa harapan kaya nasita. May helmet naman eh, pero hindi niya suot. So bukod sa walang helmet, pareho sila nakatsinelas. Ito na yung Commonwealth Avenue, papunta yan ng EDSA. At tumatawid tayo dito sa tulay ng at dire-diretso ng Katipunan Avenue. Traffic na oh, sa oras na 8:30 ng umaga. Pagbaba nitong tulay at didiretso ang team, madadaanan yung Nawasa, likod ng UP Diliman, dire-diretso na ng Ateneo. Kaya ganito ngayon ang sitwasyon ng traffic. Pinatatabi lang itong mga obstruction na ito sa sidewalk. Bukod sa obstruction, matatalas yung yero na yan pagka sumabit sa mga dumadaan. Nasa kahabaan ng part ng C5 itong team. At dire-diretso ito ng Katipunan Avenue. Ito na yung papasok ng UP Diliman. So ayan na yung Katipunan na Avenue. At kumanan tayo dito sa CP Garcia. Palabas ng University Avenue. Ito pa rin yung compound ng UP Diliman. Dati kasi itong kahabaan ng CP Garcia, doon tayo nag-start sa may University Avenue at kakanan dito. Ngayon dito naman tayo pumasok magmula dito sa may Katipunan Avenue. Yan, katulad niyan, nauna na yung team at natikita na. So, ibig sabihin, ilang minuto na yung nag-antay. So, hahatakin na yan. Ayun na yung naunang team. At dito na magtatagpo. So, sa ngayon, wala na tayong nakikita dito man naka-illegally park. Dahil malamang natikita na ng naunang team at pinailis yung may mga driver.
Sa mekaniko.
Ito, bukod dito sa isang jeep na ito na nagpapahangin lang. Itong jeep na ito, kung may driver yan, matitikita lang.
Yung jeep na dating
Pero pagka iniwan lang dyan, mahahatak.
gagaling. Yung dati na
Ito, kaliwat kanan.
Oo, ito nasa likod. Ayan, kasama itong nasa ano, DADA KOO.
Oh. Ito mga Protestant naman dito, may guhit.
Kita mo may guhit sila. Kunin mo na, nahihina ako.
Wala namang humaharang sa sidewalk. Kasama itong Protestant na ito, doon sa may kanto ng University Avenue sa kanang CP Garcia, yung nadadaanan natin.
Si Weng.
Yung mga maraming natitikitan dito at nahahatak, kaya sa may DOST, yung building na yan, hanggang doon sa kanto ng University Avenue. Dahil maraming opisina dito. Puntahan natin yung sa unahan. Nasa tapat pala itong hahatakin ng Commission of Higher Education. At truck pala ito. Malapit na tayo sa kanto ng CP Garcia sa kanang University Avenue. Andito na naman itong jeep at ilang beses na ito nahatak. Ayan, naangkla na. Ngayon ito yung kasama nung Protestant doon sa nadaanan natin. Ito. Yung mga lumalampas sa guhit ang dapat iorong. Dapat ilabas yung guhit. Oh, sobra-sobra na yun.
Kaya, kakapalanggit na yung sidewalk.
Pagsabihan muna natin ngayon, sa susunod, kukumpiskahin natin lahat ng nakalampas sa linya. Lahat naman to eh, may mga kwan sila eh, permit.
Oh.
Kaya lang, lumalampas pa rin sa linya eh. Dapat lumalampas eh. Lampas na talaga sa daan eh.
Okay. So katulad ng tulda na yan, huwag lang lalampas dito sa kalsada. Yung nadaanan natin kanina, hindi ganito. Hindi lumampas yung mga tulda.
I understand po. Sa ano po, pagdating sa obstruction po. Yes po. Yes po, naiintindihan ko naman po.
Isa pa, kagawad, yung extension natin. Yung patanggal natin yan.
Okay po, sige po. Pero, okay na. Pero if ever po na ano po, yung tulad po nito mga cutting nila na to, pag umuulan po kasi nilalagay po nila. Pinapalagay po talaga namin pag umuulan po.
Sino po nagpalagay sa inyo?
Hindi po, kami po nilalagay po namin pag umuulan kasi po nababasa po talaga yung paninda po.
So gawa po na tayo ng paraan na hindi po siya naka-stable dyan.
Naka-stable po na, okay po, sige po. Papabago na lang po namin. Sasabihan ko na lang din po.
Kasi pag may dumaan na sasakyan na medyo mababa, sasabit dyan.
Okay po, sige po. Copy po.
Mababa po yung bubong nyo.
Okay po. Doon naman po, kung talagang ngayon naman po talaga yung call po ng government, like MMDA po, wala po tayong magagawa kasi po nagbigay po ng guhit talaga yung city po mismo. Kasi po yung guhit na to from city, Kagawad, Kagawad Jeff nga po pala kasama.
Ay sir, magandang umaga.
Yeah, pag kasi po kami nagguhit, kami dalawa nagguhit na ito. Nandito po sila nung ginuhit namin. Kami po yung nag-volunteer na lang na magguhit kasi wala silang personnel nun. Kaya kami nagguhit.
Ganito na lang kagawad kasi the last time na nag-operate kami dito, natikitan to lahat kasi wala pa tong guhit.
Yes po. Yes po.
So ngayon may guhit na pero may mga lumalampas pa rin.
Yes po.
So sa pagbalik namin, pag marami pa rin na kalampas dyan na obstruct, kukumpiskahin namin yan.
Yes.
So magmula sa CP Garcia, pumasok ang team dito sa may looban ng Teachers Village. Ito, Maginhawa. Dito pala yung lusot ng Maginhawa. Tama, Teachers Village ito. Maraming makakainan dito. After ng Maginhawa Avenue, nandito na ang team sa may Kalayaan Avenue. At yan na yung Quezon Memorial Circle or Elliptical Road.
Diyan tayo dapat dyan na rin tayo.
Magmula dyan sa Quezon Memorial Circle, nandito tayo ngayon sa may kahaba ng North Avenue at nadaanan yung mga motorsiklo na dito mismo nakapark at yung iba walang driver. Ang dami oh.
Andito naman yung ibang may-ari ng motorsiklo. Pero itong ilan dito, may posibilidad na mahatak.
Okay, karga nyo na. Wala yung may-ari eh.
Magmula ng North Avenue, kumaliwa ang team dito sa may Agham. Or ngayon ay Miriam Defensor Santiago na itong kahabaan nito. At ito, pagtitikitan yung mga sasakyan dito or mahahatak. Ito, masasampa ito sa iskog pagka hindi nila tinanggal. Ayun na yung iskog. Kung hindi nila inabutan yan, sampa na yan sa truck. Big bike to ah. Bukod sa nakakumot na, dito pa mismo nakapark sa pedestrian crossing. May hahatakin na yata dito.
Eh, wala eh. Nagpadlock ko.
Ito pala yung mahahatak.
Itong mga bike na nakumpiska, dito nakapark or talagang dito itinali sa barrier na ito. Talagang dito talaga nila iniwan. Ngayon yung mga bike na yan, pwede lang makuha sa impounding area at walang bayad.
Ako, picture buhat pa.
Ito, kinumpiska na rin ito para hindi na matalian ng bike.
Ito, yellow.
Itong mga basurang naiwan, kukunin na yan ng waste management ng LGU. Ang oras ngayon ay 10:30 ng umaga. Okay, tara na.